Isa ito sa pinakamaganda at malaking dahon sa variety ng philodendron. Ang pangalan nito ay Philodendron gloriosum. Mayroon ka na din ba ng halamang ito? Marami ang nahihilig sa halamang ito dahil sa napaka-attractive nitong mga dahon. Ngunit bukod dito, ano pa nga ba ang dapat nating malaman sa halamang ito? Ano ba ang benepisyo ng pagkakaroon ng ganitong uri ng halaman? Paano ito alagaan at saan ba dapat ito ilagay? Yan at iba pang mahalagang kaalaman tungkol sa Philodendron gloriosum ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang Philodendron gloriosum ay isang uri ng halaman na kilala sa malalaki at magagandang dahon nito. Ito ay may hugis puso na mga dahon na may kulay berde at may kapansin-pansing mga puting ugat na nakaukit dito. Ang mga dahon nito ay malambot at parang velvet sa pakiramdam. Ang halaman na ito ay madalas na ginagamit bilang pandekorasyon sa mga tahanan at opisina dahil sa maganda nitong itsura. Ngunit saan ba dapat ilagay ang Philodendron gloriosum? Upang masigurado na lalago ito ng maayos, mahalagang malaman ang tamang lugar kung saan ito ilalagay. Mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng lugar na paglalagyan. Liwanag. Gustong-gusto ng Philodendron gloriosum ang maliwanag na lugar, ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw. Ang pinakamagandang lugar para dito ay malapit sa bintana na nakatatanggap ng sapat na liwanag, ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw kung gagawin itong indoor plant. Ngunit kung ilalagay naman sa harapan ng bahay, maaari itong ilagay sa mga lugar na malilim, gaya ng lilim na mga punong kahoy o kaya naman isama sa iba pang mga halaman. Temperatura. Mas gusto ng halaman na ito ang mga lugar na mayroong temperatura na nasa pagitan ng 18 to 24 degrees Celsius. Iwasan ang mga lugar na masyadong malamig o masyadong mainit. Kahalumigmigan. Ang Philodendron gloriosum ay isang tropical na halaman, kaya't mas gusto nito ang mga lugar na may mataas na humidity o kahalumigmigan. Kung gagawin itong indoor na halaman, maaari kang maglagay ng tray na may tubig malapit sa halaman o gumamit ng humidifier upang madagdagan ang humidity sa paligid nito.
Dapat namang iwasan ang mga lugar na may draft o dinadaanan ng malamig o mainit na hangin. Iwasan ang mga lugar na may draft o daanan ng hangin gaya ng aircon at iba pang ventilation dahil maaaring maging sanhi ito ng pagkatuyo ng mga dahon ng halaman. Narito ang mga magandang lugar para sa Philodendron gloriosum. Malapit sa bintana. Tulad ng nabanggit kanina, ang mga bintana na nakatatanggap ng sapat na liwanag ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw ang pinakamagandang lugar para sa Philodendron gloriosum, lalo na kung ilalagay ito sa loob ng bahay. Living room o sala. Ang isang malaking Philodendron gloriosum ay maaaring maging isang kaakit-akit na focal point sa isang living room. Bedroom. Ang mga Philodendron gloriosum ay maaaring magdagdag ng isang tropical touch sa loob ng isang kwarto. Home office. Ang mga halaman na ito ay maaaring makatulong na mapabuti ang kalidad ng hangin sa iyong home office at maaaring magbigay sa iyo ng isang bagay na maganda upang tingnan habang nagtatrabaho ka. Kung ilalagay naman sa labas ng bahay, mainam na ilagay ito sa gilid ng pader, harap ng bahay, lilim ng mga punong kahoy, kasama ng iba pang mga halaman upang makabuo ng isang tropical vibes. Ilan sa mga benepisyo na maaaring ibigay ng pag-aalaga ng Philodendron gloriosum ay ang mga sumusunod. Nagpapabuti ito ng kalidad ng hangin. Tulad ng ibang mga halaman, ang Philodendron gloriosum ay tumutulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang toxin sa hangin, gaya ng formaldehyde at benzene, lalo na at ito ay nagtataglay ng malalaking dahon. Nagbibigay ito ng kapayapaan. Ang pagkakaroon ng mga halaman sa loob at labas ng tahanan ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng kapayapaan at kalmado. Nagpapabuti ng kalusugan at nagpapawala ng stress. Dahil sa ang mga kulay, amoy at pati na din ang mga tekstura ng mga halaman, lalo na ng Philodendron gloriosum, ay may positibong epekto sa mood ng tao. May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang mga taong may mga halaman o napapaligiran ng halaman sa kanilang mga tahanan ay may mababang stress hormones at mababang blood pressure. Nakadaragdag ito ng aesthetic appeal. Ang Philodendron gloriosum ay isang magandang karagdagan sa anumang interior design. Ang malalaki at hugis puso nitong mga dahon, pati na rin ang natatanging kulay at pattern ng dahon, ay talaga namang nagbibigay ng kaakit-akit na tanawin. Kaya naman maaari itong gawing isang focal point sa isang lugar o pwesto.
Paano naman ito paramihin? Ang Philodendron gloriosum ay maaring paramihin sa pamamagitan ng stem cuttings. Pinuputo lamang ang mga sanga nito na may ilang nodes, saka ito itinatanim ng direkta sa lupa o kaya naman maaari itong paugatin sa tubig. Ang Philodendron gloriosum ay isang medyo sensitive na halaman. Kailangan ito ng tamang pangangalaga upang lumago ng maayos. Kung napansin mong nagkakaroon ng problema ang iyong halaman, maaaring kailangan mong baguhin ang lugar nito. Sa madaling salita, ang pinakamagandang lugar para sa Philodendron gloriosum ay isang lugar na may sapat na liwanag, mataas na humidity, at walang direktang sikat ng araw. Sa pangkalahatan, ang Philodendron gloriosum ay isang maganda at madaling alagaan na halaman. Kung bibigyan mo ito ng tamang pangangalaga, maaari itong maging isang napakagandang karagdagan sa iyong tahanan. Ano ang masasabi mo, kaurban, sa halamang Philodendron gloriosum? Meron ka na din ba ng halamang ito? Saan mo ito inilalagay at paano mo ito inaalagaan? Kung meron kang opinion o suggestion tungkol sa pag-aalaga ng Philodendron gloriosum, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!